Video.
Pero may pangalan eh. May pangalan. <laughs> Oh, may pangalan, no? Nilagyan talaga pangalan. Video, video, may video mo, video. Yan o, video, video. Ma'am, tinakpan mo, tinakpan, tinakpan mo. Ano, takpan, takpan. Oh. Sir.
Ice cream, sir.
Ice cream, sir.
Hindi. Hindi, teka muna. Dapat ang naglalagay ng ice cream si Anavize.
Ayan.
Ang pulis na sorbetero. Hindi, ikaw naglalagay.
Ako ba naglalagay? Mag-apprentice ako, mag-apprentice. Mag-apprentice ako.
Hindi, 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 hindi ako.
Naalala ko yung nasa bahay lang ako, ah. Pairam mo na, kuya. Pairam na isang baso. Sino bibigyan ko?
Ako pa.
Hindi, okay na ako. Ayoko, ayoko. Kay Iswa na lang.
Cheese, cheese, cheese.
Ay, cheese lang? Ano yung cheese nito? Ito. Dapat damihan natin.
Ano, ma'am? 10 o 15?
Anong gusto mo, ma'am? Unlimited?
Yung umaapaw, yung ganyan.
Overload. Yung siksik, liglig, umaapaw.
Siksik, liglig, umaapaw.
Yun. Thank you, thank you sa donors.
Na-video yun, na-video?
Yes, sir.
Okay na, okay na, sir.
Video?
Okay na, sir.
Good.